Ang pagiging madamot ay sadyang nakaugalian na ng ibang mga Pilipino. Kung minsan nga, bago sila magbigay ng tulong, ay makakarinig ka pa ng mga salitang hindi maganda sa tenga na akala mo ay pag-aari kanila. Hello po sa iyo, Sir Jed, isang magandang araw sa inyong lahat at sa mga bumubuo ng inyong YouTube channel. Isa po ako sa mga libo-libo ninyong mga taga-subaybay at taga-pakinig. At ang programa po ninyong ito na Talambuhay Channel ang palaging libangan ko habang abala ko sa mga gawaing bahay araw-araw. Itago na lamang po ninyo ko sa pangalang Janice, 34 years old na sa ngayon at taga Bataan. Isa po akong plain housewife. May asawa po ako na itatago ko na lamang rin sa pangalang Berto at palaging nasa bukid dahil abala siya sa sarili naming pataniman. May isa kaming anak na babae na noon ay nasa 8 years old pa lamang. At itatago ko na lamang rin siya sa pangalang Mina. Sir Jed, sadyang malikot talaga ang anak namin na iyon. Ganoon naman talaga ang bata kapag 8 taon pa lamang, hindi ba? Pero kapag sinaway mo naman siya, ay mabilis siyang titigil lalo na kapag ipaunawa mo sa kanya na mali ang kanyang ginagawa. Kung minsan naman ay inuunawa ko na lang siya, lalo na kung simpleng pagpapasaway lang naman yung mga nagagawa niya. Siyempre bata, ganun talaga. Malikot, makulit, at kung ano-ano ang mga gustong pakialaman. Sir Jed, 2 taon na ang nakalipas nang mangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Meron kaming kapitbahay noon na tatawagin ko na lang sa Aling Cora. Isang matandang dalaga at tanging siya at ang driver lamang niyang si Mang Anton ang nakatira sa malaking bahay nila. Solong anak lamang kasi siya ng kanyang mga negosyante at mayamang mga magulang. Kaya nang sabay na namatay ang mga ito dahil sa landslide sa probinsya ay naiwan sa kanya ang kayamanan ng mga iyon. Katabi lamang ng bahay namin ang malaking bahay na tinitirahan ni Aling Cora, pero di hamak na malawak ang pag-aari niya dahil malaki ang lupain nilang iyon. Ngunit kahit ganoon, kahit ganon karangya ang estado ng matandang iyon, ay ubod siya ng damot at sama ng ugali. Hindi rin siya palakaibigan at maging ang mga bunga ng kanyang mga punong mangga na nakalabas at halos nakalaylay na sa bakuran ay ayaw niyang ipamigay. Ayon sa kanya ay mas mabuti na lang daw na mabulok ang mga iyon kesa pakinabangan ng mga kapitbahay, Sir Jed. Dahil doon ay walang sino mang kapitbahay ang kasundo niya at ang tanging kasama lamang niya sa malaking bahay na iyon ay si Mang Anton na driver niya, isang may edad na lalaki na matagal nang naninilbihan sa kanya. Ito na rin ang naging hardinero niya at tagagawa ng kahit anong ipinag-uutos niya.
Mabait na tao si Mang Anton at taga-kabilang barangay. At dahil matagal na nga itong naninilbihan sa kanya, ay kabisado na nito ang oras ng pagtulog at pamamahinga ng matandang si Aling Cora. Kaya kapag nakaakyat na ito sa kwarto sa itaas, ay malaya nang ipinamimigay ni Mang Anton ang mga bunga ng mangga sa mga may gustong humingi nito. Nahihirapan lang rin daw kasi siya na maglinis ng bakuran ng bahay kapag nahuhulog lang ang mga bunga at nabubulok sa lapag. Isang umaga, nagpapaaraw sa labas ng bakuran niya ang matanda ay nagawi sa tapat niya ang anak kong si Mina habang naglalaro ito ng bola. Hindi inaasahang napunta ang bola niya sa matanda at tumama iyon sa tuhod nito habang nakaupo siya sa inilabas niyang silya. Agad kong kinuha ang anak ko at nagsorry ako kay Aling Cora. Ngunit katakot-takot at masasakit na salita ang ibinalik niya sa akin. At pinagsabihan pa niya ako na pabaya raw na ina. Hindi ko na lamang siya sinagot noon at sa halip ay kinarga ko na lamang ang anak ko at dali-daling pumasok na lang kami sa loob ng bahay. Nang nasa loob na ako ng bakuran namin ay naririnig ko pa rin ang walang katapusang pagtutungayaw ng matanda na tila ba sobrang laking kasalanan ang nagawa ng anak ko sa kanya. Nanatili naman akong kalmado at nanahimik na lamang. Hindi ko na lang sinabi sa asawa ko ang tungkol sa nangyari pag-uwi nito noong gabi dahil ayaw ko nang dagdagan pa ang pagod niya mula sa buong maghapong trabaho sa bukid. Hindi na rin naman bago sa akin ang ugali na iyon ni Aling Cora, Sir Jed, dahil noon pa ay kabisado na namin siya. Isang araw habang nagwawalis ako sa labas ng bahay namin ay tamang-tama naman na lumabas si Aling Cora para tignan ang mga bunga ng kanyang punong mangga. Sinisipat-sipat pa niya ang mga iyon na para bang binibilang at tila kabisado niya kung ilan ang mga iyon. Nagpatuloy lang ako sa pagwawalis at hindi ko siya pinansin dahil wala naman kaming dapat na pag-usapan. Pero maya-maya ay siya na mismo ang lumapit sa akin. Hoy, Janice, ikaw ba ang kumuha ng isang bunga na nandoon sa itaas? Aba eh, nariyan lang yun kahapon tapos ngayon biglang nawala na. Eh, ikaw lang naman ang nakita ko nandito ngayon. Pag-aakusa niya sa akin na ikinagulat ko naman. Ho? Teka po, mawalang galang na Aling Cora. Hindi ko ugaling manguha ng mga bagay na hindi sa akin. Tsaka, bago po kayo mambintang, siguraduhin muna nyo. Malay nyo nahulog na lang dyan sa loob ng bakuran nyo dahil sobrang pagkahinog. Mahabang sagot ko naman.
Hindi ko ipinamimigay yon ha, at kahit na sino pa ang humingi nun ay hindi ko talaga bibigyan. Ang sa akin ay sa akin lang at wala nang sino mang pwedeng magmay-ari. Makita ko lang talaga kung sino ang nagnanakaw ng mga bunga ng aking mangga ay tiyak na ipapakulong ko. Galit na sagot naman niya na may pagbabanta sa boses habang naglakad na papasok muli sa loob ng kanilang gate. Napapailing na lamang ako habang tinatanong siya na nagsasarado ng kanilang gate. Maya-maya ay lumapit sa akin ang kaibigan kong si Rosa na kanina pa pala nakikinig sa amin. Grabe ang matandang yan, friend, no? Sobrang damot. Alam mo ba kahapon, nagdaan dito yung mga garbage collectors. Dinampot nila yung mga laglag na bunga dyan sa tapat ng bahay niya ni Aling Cora. Sukat ba namang hinampas niya ng patpat yung isang lalaki? Eh itatapon lang naman sana yung mga mangga dahil syempre bulok na at saka kalat lang naman yun sa kalsada. Ayun, hindi niya talaga ipinadala. Mahabang pagsasalaysay ng aking kaibigan. Ha? Eh paano yun? Saan naman niya dinala yung mga laglag na bunga na yun? Huwag mong sabihin ipinasok pa niya sa loob ng bakuran niya. Nagtataka at gulat na tanong ko naman. Eh ano pa nga ba? Eh di ganun na nga ang ginawa niya. Kinuha niya sa mga garbage collectors yung mga bunga at inilagay niya sa isang sako. Tapos pinahirapan yung sarili niya na ipasok sa loob ng gate. Tinatawag pa nga niya si Mang Anton eh. Kaya lang mukhang nakalimutan niya yata na inutusan niya yung matanda tapos nagpunta sa bayan para ibili siya ng gamot. Ewan ko ba sa matanda rin yan? Muling sagot ng aking kaibigan sa iritableng boses. Napabuntong hininga na lamang ako nang marinig ang sinabing iyon ni Rosa. Hindi ko inakala na aabot sa ganong level ang kadamutan ni Aling Cora. Natatawa na lang kami nagpaalam ng aking kaibigan sa isa't isa at ako naman ay pumasok na sa bahay upang i-check ang natutulog kong anak. Isang umaga ay katutulog ko pa lamang muli noon matapos kong asikasuhin ang aking asawa at ipagluto ng baon na dadalhin niya sa bukid. Nang muli akong magising dahil sa lakas ng boses na naririnig ko mula sa labas. At hindi ako maaaring magkamali dahil tinig ni Aling Cora ang naririnig ko na tila may kaaway at may pinagsasabihan. Saglit kong pinagmasdan ang natutulog kong anak bago lumabas ng bahay upang makiusyoso. Nakita ko si Aling Cora nakausap sa labas ng gate ang driver niya na si Mang Anton at galit na galit ito sa lalaki. Naroon na rin ang iba pa naming kapitbahay na nakikibalita rin sa pangyayari. Nagulat ako nang marinig ko kung ano ang dahilan ng ikinagagalit ni Aling Cora sa kanyang driver. Kulang raw ng 2 piso ang ibinalik na sukli ni Mang Anton at pilit itong ipinaamin na kinupit daw niya iyon.
Huling-huli ka na eh, nagsisinungaling ka pa. Kapag hindi mo ibinalik yung kinupit mong 2 piso, huwag ka nang babalik dito ha. Ayaw ko sa tao na magnanakaw. Hindi ka naman dating ganyan, Anton ha. Siguro nagaya ka na dyan sa mga kapitbahay mo. Matalas na wika ni Aling Cora. Manang Cora, maniwala ka sa akin. Bakit ko ba naman kukupitin yung 2 piso? Eh di sana ginawa ko ng 2,000. Bakit ba ayaw mong maniwala na nagtaas na ang presyo ng mga gamot na ipinabibili mo sa akin noon? Hindi na ganun ang presyo nun katulad ng dati. Narinig kong paliwanag ni Mang Anton sa mahinahon na boses. Ah, basta Anton, ayaw ko nang makita yung pagmumukha mo dito sa bahay ko. Dahil lang sa 2 piso, sinira mo ang tiwala ko sa iyo. Hala, alis na. Pagtataboy ng matanda kay Mang Anton. Nakiusap pa siya kay Aling Cora na ibawas na lang sa sweldo niya ang 2 piso. Pero hindi na iyon nakinig sa kanya at sa halip ay pinagsaraduhan na siya nito ng gate. Naiwan naman na nakayuko at lungkot na lungkot ang lalaki sa labas ng tarangkahan. Tuloy ay hindi ko mapigilang maawa sa kanya, ngunit hindi ko na lamang siya tinignan para hindi siya makadama ng pagkapahiya. Pumasok na lamang muli ako sa loob ng bahay at binisita ang aking anak. Matapos ang tagpong iyon ay hindi ko na nga muli pang nakita si Mang Anton sa bahay ni Aling Cora. Madalas, kapag lalabas ang matanda ay tumatawag na lamang siya sa barangay at nagpapahatid sundo sa regular na inaarkilan niyang sasakyan. Wala na kasi nagmamaneho para sa kanya dahil tuluyan na niyang pinaalis ang driver na si Mang Anton. Kaya kahit mayroon siyang sariling kotse, ay tila wala rin iyong silbi. Ilang araw ang lumipas ay naging maayos naman ang buhay ng mga tao sa amin. Normal lang rin ang buhay at kami naman na mag-anak ay masaya rin na magkakasama. Bagamat nakukontento kami sa tuyo at itlog, ay ipinagpapasalamat na namin yon dahil galing iyon sa pinaghirapan ng aking asawa. Isang araw ay may kabataang nagbahay-bahay upang mag-solicit para sa darating na basketball game para sa darating din na kapistahan. Nagawi sila sa bahay ng matanda at dahil nga hindi sila taga roon sa mismong barangay namin ay hindi nila lubos na kilala ang ugali ng kanilang pinuntahan. Ayaw ko sanang makiusisa noon pero na-curious ako sa kung anong isasagot sa kanila ng matanda. At gaya nga ng inaasahan, sa halip na bigyan sila nito ay pinagsabihan pa sila ni Aling Cora ng mga masasakit na salita. At ang masama pa ay ibinalik nito sa kanila ang sobre na punit-punit na at itinapon iyon sa lapag. Tila napapahiya naman na nagsialisan na lamang ang mga kabataan. Humingi pa nga ng dispensa ang mga ito sa inis na inis na si Aling Cora.
Minsan rin ay nagkaroon ng malawakang general cleaning sa barangay at kailangan makilahok ang lahat, maliban lamang sa mga matatanda at minor de edad. Layunin ng kilusang iyon ang overall cleanliness ng buong barangay. Ngunit isang grupo ng mga kababaihan ang hindi nakapagdala ng sarili nilang dustpan at saktong natapat sila sa gate ni Aling Cora at doon na-assign para maglinis. Dahil nga wala silang dalang pangsalok sa kalat, ay napilitan silang i-doorbell ang gate ng matanda upang subukang manghiram. Narinig ko pang sinaway sila ng kaibigan ko na si Rosa at pinagsabihan na wag na lang doon humiram dahil makakarinig lamang sila ng hindi magandang salita. Ngunit huli na ang lahat dahil nakalabas na noon ng gate ang matandang si Aling Cora at galit na galit. Hindi ba ninyo nakikita na nagpapahinga ako? Ano bang kailangan ninyo at inistorbo pa ninyo ako? Ang galit na bungad niya sa mga kababaihan. Sinubukan pang magbiro ng isang babae na siyang pinakakwela sa grupo at siya ang nagsabi na hihiram daw sana sila ng dustpan pero hindi iyon umubra sa matanda. Sa halip ay sinabihan pa sila nito na irresponsable at mga walang isip. Alam naman daw pala nila na kakailanganin nila ng dustpan ay bakit hindi sila nagdala nito. Matagal naman nang kilala si Aling Cora sa pagiging masama ang ugali at madamot. Pero hindi naman namin inaasahan na ganoon katindi ang pagiging maramot nito, na ultimo siguro kahit isang taong naghihingalo sa harapan niya ay tatanggihan pa rin niya ng tulong. Makalipas ang ilang buwan ay may bagong lipat sa barangay namin, isang may edad at biyudong lalaki na nagngangalang Samuel de Dios. Pinaniwalaan itong mayaman at maraming hawak na iba't ibang uri ng negosyo. Kawili-wili rin ang porma nito at sadyang kagalang-galang. Halata rin na mamahalin ang kotseng palagi niyang ginagamit sa tuwing may pupuntahan. Ayon sa mga kapitbahay namin ay nasa ibang bansa raw ang mga anak nito at doon na rin naninirahan. Hindi raw ito makaalis sa Pilipinas dahil hindi niya maiwanan ang mga negosyong kanyang pinatatakbo. Kaya naman, nakuha nito ang atensyon at respeto ng lahat. At ang nakakagulat pa, Sir Jed, ay maging si Aling Cora na ubod ng sama ng ugali at ayaw makipag-usap kahit kanino ay nagawa niyang kaibiganin. Isang araw ay nakita ko na lamang na masayang nag-uusap ang dalawa sa labas ng gate ni Aling Cora. Hindi ko man lubos na naririnig ang kanilang pinag-uusapan pero alam ko na tungkol sa negosyo ang topic nila dahil may mga produkto silang binabanggit. Narinig ko pa na tinanong ni Samuel ang matanda kung sigurado na raw ba ito sa desisyon niya at determinado namang sumagot agad si Aling Cora ng oo.
Nang matapos ang kanilang pag-uusap at sumakay na sa kanyang kotse si Samuel, ay hinatid pa siya ng tanaw ni Aling Cora. Kaagad naman akong pumasok sa loob ng bahay dahil wala naman akong planong makipag-usap pa sa matanda. Ngunit dahil nakita niya ang kaibigan kong si Rosa na nagdadamo sa labas ng kanilang bakuran, ay iyon ang nilapitan niya at patawa-tawang nagsalita. Kayong mga walang pera at hirap sa buhay ay hanggang dyan na lang ang kalagayan ninyo. Hindi kasi kayo nagsumikap noon para umangat man lang yung mga buhay ninyo. Hindi ninyo ako gayahin, kita mo Rosa. Mayaman na ako ngayon. At hindi lang yun, mas yayaman pa ako sa mga susunod na buwan kasi nag-invest ako ng negosyo kay Mr. De Dios. Narinig kong tuwang-tuwang pagbabalita ni Aling Cora kay Rosa. At kahit pa nga nasa loob na ako ng bakuran, ay rinig ko pa rin ang usapan nila, lalo pa nga at may kalakasan talaga akong magsalita ang matandang si Aling Cora. Palibhasa ay mahina na ang kanyang pandinig, kaya para sa kanya ay mahina lang ang boses niya sa tuwing magsasalita. Mawalang galang na po Aling Cora ha, huwag niyo po akong paandaran ng kayabangan ninyo. Halos sabay-sabay na tayong lumaki dito sa barangay natin. Mas nauna nga lang kayong nabulok. Kaya alam ko kung anong klaseng buhay ang meron ka noon. At alam ko rin na kung hindi lang dahil sa naiwan ng yaman na ipinamana sa inyo mga magulang mo eh, baka walang-wala ka rin ngayon. Narinig ko naman na mataray na sagot ni Rosa. Lalabas na sana ako para awatin si Rosa at pagsabihan siya na wag na lang patulan ng matanda. Ngunit narinig kong tinawag ako ng anak ko mula sa loob ng bahay. Nanghihingi ito ng gatas kaya itinimpla ko muna at hindi na nalaman pa ang sumunod na nangyari sa usapan nilang dalawa. Ilang araw ang lumipas ay tinanong ako ng asawa ko na si Berto dahil nalaman niya ang tungkol sa mayaman na bagong salta sa barangay namin. At katakatakang nakasundo ito ni Aling Cora na halos buong mundo yata ay kaaway na. Mahal, balita ko kasundo raw ni Aling Cora yung bagong lipat na kabarangay natin ah. Himala yata. Sa lahat ng mga tao dito at sa tinagal-tagal na natin dito sa barangay, ngayon lang ako nakabalita na may nakasundo yung taong yan. Tapos lalaki pa. Naiintrigang tanong naman ni Berto sa akin. Yun nga rin ang ikinagugulat namin ni Rosa, mahal eh. Pero iniisip ko na baka kaya niya nakasundo yung tao kasi mayaman tsaka negosyante. May sinasabi sa buhay. Kaya ayun, alam mo naman sa panahon ngayon, kung sino pa yung mga pera, sila-sila lang din yung mga palagi nagkakasama-sama. Sagot ko naman. Kung sa bagay, alam kasi niya na hindi siya hihingian nun kasi may pera nga. Baka siya pa nga ngayon ngumungutot dun eh. Natatawa namang biro ng asawa ko.
Hindi naman siguro, mahal. Kasi parang naririnig ko may i-open yata silang business ni Mr. Samuel. Magka-share silang dalawa, ganun. Muling sagot ko naman. Ha? Eh paano mo naman nalaman? Tsaka anong alam niyan sa negosyo ni Aling Cora eh halos mabulok na nga yan dun sa loob ng bahay niya. Lumalabas lang kapag may pupuntahan. Hindi nga marunong makihalubilo. Tapos, minsan na nga lang makipag-usap sa tao, eh masama pa yung lumalabas sa bibig. Muli namang banat ni Berto. Sir Jed, hindi ko po masisisi ang asawa ko kung bakit ganoon siya magsalita kay Aling Cora. Meron na kasi siyang hindi kanais-nais na karanasan sa matanda noong sinubukan niyang manghiram ng pera para sa pampagamot ng anak namin noon noong 2 taong pa lamang si Mina. Nagka-dengue kasi noon ang anak namin at sinugod sa ospital, at ang tanging inaasahan namin na makakatulong lang sana noon ay si Aling Cora. Pero Sir Jed, tanging malalakas na pagtawa lamang daw ang ibinigay nito sa asawa ko at pinagsabihan pa ng mga hindi magagandang salita. Kaya mula noon ay hindi na iyon makalimutan ni Berto. Napilitan kaming isanla sa iba ang kalahati ng lupa na sinasaka namin at ilang taon nang ginugol bago namin lubusang nabawi iyon. May isa pang pagkakataon na ako naman noon ang lumapit kay Aling Cora at hindi iyon alam ng aking asawa. Walang-wala na kasi kaming maisaing noon dahil sa hirap ng buhay namin dito sa Bataan. Tanging pagtitinapa lamang kasi ang karaniwang kabuhayan dito at pangingisda naman para sa mga kalalakihan. At kagaya ng ginawa niya sa asawa kong si Berto, tinawanan lang rin niya ako at binigyan ng dahon ng mga kakuwati na nasa bakuran niya. Aniya ay pakuluan ko daw iyon at baka sakaling maging pera. Sobrang sama, hindi ba? Kaya mula rin noon ay hindi na kami lumipat o lumapit sa matanda hanggang sa mas naging malala na ang ugali at pagkatao niya. Makalipas ang ilang araw, muli kong nakausap ang kaibigan kong si Rosa. Sinabi niya sa akin na huling pinag-usapan nila ng matanda nang makapasok na ako sa bahay noon. Magbibigay na raw si Aling Cora kay Mr. Samuel ng malaking halaga para masimulan na ang negosyo nila nito. Pero nang tinanong daw niya si Aling Cora kung ano ang klaseng negosyong bubuksan nila, ay hindi raw ito makasagot at sinabi lamang na basta raw ay nangako si Samuel na bibigyan siya ng dividendo kada ikatlong buwan na nagkakahalaga ng 2 milyon. Ano ka mo? 2 milyon kada ikatlong buwan? Totoo ba yan? Diyos ko, ano negosyo naman kaya yun? Napakalaking halaga ng 2 milyon para kitain lang sa loob ng 3 buwan, Rosa. Gulat na bulalas ko naman.
Aba, ewan sa kanila. Baka alam mo na, ipinagbabawal na gamot. Pero yun naman eh nasa isip ko lang ha. Pero baka mali rin ako. Tsaka kahit ano pa man yan, bahala sila sa mga buhay nila. As if naman na mainggit ako sa milyones na pera nila eh. Yung ugali naman nila, -0 ang scores, hindi ba? Pabirong tugon naman ni Rosa na sinabayan pa ng pagtawa. Sa totoo lang, Sir Jed, hindi ako nagulat sa maaaring kitain ni Aling Cora base sa sinabi ni Rosa sa akin. Sa halip ay mas ikinatakot ko ang isip na gaano katotoo ang offer na iyon ni Samuel. Gayong ilang buwan pa lamang naman siyang nakilala nito. Hindi naman sa nanghusga o nag-overthink ako, pero ramdam ko na may mali po talaga, Sir Jed. Pero syempre, gustuhin ko man na bigyan ng babala ang matandang si Aling Cora ay hindi ko iyon maaaring gawin. Alam ko na malabo pa sa sabaw ng pusit na makumbinsi ko siyang maniwala na parang scam ang negosyo na ino-offer ni Samuel sa kanya. Tiyak natatawanan lang ako nito at lalaitin kagaya ng madalas niyang gawin. Malakas talaga ang pakiramdam ko na hindi tama ang negosyong papasukin ni Aling Cora at alam ko na maling tao ang kausap niya. Isang hapon habang naglalakad-lakad kami ng anak ko sa labas ng bahay at ipinapasyal ko ito ay may humintong isang magarang sasakyan sa harap ng gate ng bahay ni Aling Cora. At hindi ako maaaring magkamali dahil nakikilala ko ang kotse na iyon. At tama nga ako dahil kotse iyon ni Samuel. Nakita kong bumaba roon ang matanda at kumaway pa ito sa nasa loob ng kotse. Alam ko na si Samuel ang nasa loob niyon, ngunit hindi na ito bumaba pa. Inihatid lang pala niya si Aling Cora sa bahay nito. Nang matanaw kami ng matanda ay biglang nagbago ang ekspresyon ng kanyang mukha. Ang kaninang nakangiti, ngayon ay biglang sumimangot at buong pagmamayabang na nagsalita habang nakapamewang. Nakita mo yun, Janice? Yun si Mr. De Dios, yung magiging kasosyo ko sa bubuksan naming negosyo. Siguro naman eh kilala niyo siya dahil sikat siya dito sa barangay natin at siya yung mayamang negosyante. At nakapagbigay na ako sa kanya ng kapital ngayong araw lang. Siyempre para masimulan na namin yung business. Taas na wika ni Aling Cora bago pa isnab na tumalikod sa akin at pumasok na sa loob ng gate. Sir Jed, iyon na sana ang araw na plano kong bigyan siya ng babala at paalalahanan na mag-imbestiga muna bago magbitaw ng pera sa isang tao na kamakailan lamang niya nakilala. Pero huli na ang lahat dahil nakapagbigay na pala siya ng pera sa sinasabi niyang kasosyo na si Samuel. Napag-isip-isip ko rin na kung totoong mayaman ito at mapera ay bakit sa ganong klase ng lugar ito kukuha ng bahay at maninirahan, hindi ba?
Maliban na lang kay Aling Cora syempre, dahil talaga namang sariling bahay ng mga magulang niya ang tinitirahan niya, kaya may dahilan siya para magstay doon. Ipinamana kasi iyon ng mga magulang niya sa kanya, ibig sabihin ay kanya na rin iyon. Pero ang isang katulad ni Samuel de Dios na wala namang dahilan para tumira sa ganong lugar ay sobra talagang kaduda-duda, Sir Jed. Ngunit sino ba naman ako para hadlangan ang lahat ng mga desisyon ni Aling Cora? May kasabihan nga tayo, hindi ba? My money, my rules. Makalipas nga ang 3 buwan ay hinintay kong magkaroon ng update sa umano'y negosyo ni na Aling Cora at Samuel. Mula kasi noon ay hindi ko na siya nakitang lumabas at parang wala nang palaging tao sa loob ng kanyang bahay. Nakadama ko ng konting pag-aalala dahil hindi naman maaaring hindi lumalabas ang matanda dahil nagpapaaraw ito sa labas ng gate tuwing umaga. At isang araw ay nasagot ang mga katanungan sa aking isip. Isang malakas na sigaw na nagmumula sa loob ng bahay ni Aling Cora ang narinig namin. Kaagad na nagsilabasan ang mga tao at mabilis na nakatawag ng barangay ang iba. Dahil sa sunod-sunod na sigaw ni Aling Cora ay napilitan ng pwersahing buksan ng mga tanod ang gate at pasukin ang bahay nito. Doon ay nakita nila ang kaawa-awang kalagayan ni Aling Cora. Mag-isa, nakasalampak sa sahig, gulo-gulo ang buhok habang nakayakap sa telepono na wala ng dial tone. Tahimik itong umiiyak at nakatingin sa kawalan. Hindi rin ito kumilos nang tuluyan nang makapasok ang mga tanod at si Kapitan sa kanyang bahay. Makalipas ang ilang araw ay lumabas ang katotohanan na nagpaingay sa buong barangay. Ayon sa investigasyon, na tuluyan na raw na nawala sa kanyang sarili si Aling Cora. Hindi raw nagpakita sa kanya si Samuel simula ng araw na nagbigay siya ng bayad para sa negosyong ipinangako nito. Kaya pala, matagal na rin na hindi lumalabas ng bahay ang matanda ay dahil nahiya na itong magpakita sa mga tao hanggang sa ginumo na ng labis na depresyon. Kaya daw hawak nito ang telepono ng maabutan ng mga tanod ay dahil palagi raw nitong hinihintay ang tawag ni Samuel dahil nangako ang lalaki na tatawagan na lang siya para ibigay ang perang ipinangako na kikitain nito umano sa peke nilang negosyo. At ang isa pa sa pinaka nagpagulat sa mga tao ay nang mapag-alaman na si Mang Anton pala ang nasa likod ng lahat ng pekeng negosyo na ipinain kay Aling Cora, Sir Jed. Sa kabutihang palad naman ay nadakip naman ito ng mga autoridad at nakulong kasama si Samuel na bandang huli ay natuklasan rin namin na pinsan pala ni Mang Anton.
Labis daw na sumama ang loob ni Mang Anton nang sapilitang siyang tanggalin ni Aling Cora sa trabaho nito bilang driver. Dahil doon ay nakipagkasundo si Anton sa scammer na pinsan niya na si Samuel para biktimahin ang matanda. At ang huling balita namin ay nasa mental facility na si Aling Cora at doon na ito mananatili dahil wala namang kamag-anak na nais kupkupin ito. Samantala, ang bahay niya ay naroon pa rin, mag-isang nakatindig, inaagiw, bagamat malawak, mukhang marangya, pero may masamang karanasan at malungkot na pinagdaanan. Sir Jed, kahit ganoon ang ipinakitang ugali ni Aling Cora sa amin, ay nakadama pa rin ako ng awa para sa matanda. Para sa akin, ay hindi pa rin niya deserve ang dinanas niya para masadlak sa ganoong kapalaran. Ngunit alam ko na tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng dulo at katapusan ng buhay ng bawat isa sa atin. Hanggang dito na lamang po ang liham kong ito, Sir Jed. Sana po ay naghatid ito ng inspirasyon sa inyong mga taga-subaybay at taga-pakinig. Lubos na gumagalang, Janice mula sa Bataan. Maraming maraming salamat po sa pakikinig sa kwento ng ating katalambuhay at letter sender na si Janice. Magkarinigan pong muli tayo sa susunod dito lamang sa Talambuhay Channel. Magandang araw po sa lahat.